Baguio City. Easy! Kita niyo yun? Puro paahon kaagad. Wala pa tayo sa highest point. Nasa Baguio pa lang tayo. Grabe, kaya mo yan. Oh, eto, nakita ko sa Google Maps. Oh, Sitio Sabet. Ganda. Katakot. Approaching na tayo sa second highest point. Okay, so yun. At uh, kanina, kararating lang namin. And ngayon is uh, fully energized dahil nakapagpahinga tayo. Siguro mga two hours kami nakapagpahinga pero okay lang naman. So ngayon is uh, pagas tayo. Let's go. So yun. So dito kami sa Bob's Place. Ahon tayo. <laughs> Ang taas. Umakyat kami ng ganun kataas sa Baguio. So, ito tayo. Lakas ng P C X one sixty. So yung pinagstayan namin sa Baguio is name is
Bob's Place, located at Hillside Drive, I think. Tapos ang maganda dito sa Bob's Place is, uh, yun, paggabi, maganda to. Itong part na yan. So dito kami sa second floor. Ito yung room. Ayan. Ayan siya. Ayos, diba? Okay din naman, parang mukhang uh, condominium type. Una yung C R. Studio type. Una C R. Pero okay lang yan. Since uh, pintuan naman siya. Tapos pang double occupancy lang naman. So, ito siya. Sa Bob's Place, ang renta namin is Studio four. Tapos, andito yung mga reminders. Tapos, meron din siyang wifi password if ever. Tapos, bawal lang mag-smoke sa loob ng room. Price list, kapag ka gusto nyo kumuha ng mga pantry dito, isulat nyo na lang sa kapirasong papel dito. Alright? So, ang room namin is good for two. Meron na siyang kitchen sink. Tapos may mga utensils na rin na pwedeng gamitin. May plato, may kutsara, tinidor, and other stuff. Tapos kayo na lang bibili ng mga uh, amenities yan. And then meron din mga uh, water heater, rice cooker, tapos may table.
Tapos may lutuan na rin dito. Ayan. Meron na rin siyang uh, stove and mga kawali. Alright. So, maliit lang yung space. Ito yung smallest room nila. So, yung mga towel is uh, additional fifty pesos each. And may water heater na rin. Ayan. And Bob's.
Good for two and seven hundred per day siya. So not bad. Meron, merong sariling kitchen, may sariling, uh, banyo, may sariling lutuan and other stuff. So okay na rin yun, di ba? Para kapag ka tinatamad kayong bumili is, uh, magluto na lang kayo sa loob. Yun ang isa sa mga magagandang characteristics kaya namin napili yung Bob's Place. And also, uh, mura siya. Budget friendly katulad sa aming mga nag, uh, nagtitipid-tipid. <laughs> So recommended siya sa mga large family. Meron din silang iba-ibang areas na or rooms na pagpipilian pa. So ngayon, ikot tayo ngayon. Time check, it's two forty-two in the afternoon. Ikot tayo sa Baguio. Hanap tayo ng kainan at di pa kami nagla-lunch. Since uh, hindi tayo masyadong uh, familiar dito sa lugar ng Baguio. So ang pinagbabawal lang naman na motor is sa Session Road. So, so far naman, ang sinasuggest ni Waze na mga daan is uh, hindi dumadaan sa Session Road. Oh, oh, yun na. Paparamdam na yung traffic. Paparamdam na yung traffic. So, ikot tayo dyan sa Rotonda. Uy, bakit pinapadaan tayo sa Upper Session Road? Pwede ba yung motor dyan? Pwede naman siguro. Nakakabahan ako dito eh. Sana hindi tayo padaan ni Session Road eh. Pero may motor naman na galing doon. So, okay lang. Lakad na lang tayo kung ayaw, hindi pwede sa Session Road. Upper Session Road. I don't know if uh, pwede yung motor dito. Pero nakikita ako nakamotor. So, palag-palag tayo. Palag-palag. May nakikita ako nakamotor. So, safe pa tayo.
Kami huli dito.
Huli ba yan? Kung first timer kayo sa uh, nakatulad ko na aakit ang Baguio at uh, medyo naliligaw-ligaw ka sa mga street streets dito. Grabe, nakakalito.
Tama ba itong dinaanan natin? Yun, tama naman. Harrison Road. Nakakatakot, baka magkamali tayo ng daan eh. Mahirap na. So this is my first time uh, going into Baguio. Tapos nakamotor pa. At uh, medyo ilag din tayo sa mga lugar na bawal yung nagmamotor. Pero sabi naman ng ating uh, host sa Transient is uh, Session Road lang talaga yung pinagbabawal yung motor. Grabe oh. Sanga-sanga yung daan dito, di mo alam kung ano. Nakakatakot maligaw. Grabe. Katakot eh. Ito, ito, oh, Burnham Park.
Oo, bird.
Diyan tayo mamaya.
Oo. Maganda maglakad-lakad diyan.
Hanap tayo ng paparkingan dito. Pwede ba yung motor dito? Pwede naman. May nakita ko nakamotor. So, mamaya, punta tayo ng Burnham Park. That's my first time going there. Saan yung parking slot kaya dito?
Di ko alam eh. Ayun o, meron sa loob.
Ayun, ayun. Punuan din pala ngayon, eh, no?
Oo nga eh.
Marami ring pumupunta.
Feel ko mga taga dito lang din yun, walang may parking.
Ah. Grabe, first time ko makapunta din ng Baguio City.
Parang ano lang 'no, Cubao.
Parang Cubao na malamig. Hindi. Um, luma yung design ng mga building nila eh. Parang natrap dito yung American architecture. Uy, first. Ayun na yung Session Road, ah.
Ano ano pa nga yung mall?
So, yun. Time check, it's two fifty-one in the afternoon. At uh, umaakyat tayo dito ng Baguio. Parang Quiapo. Ayun oh, Quiapo. Ano, Tutuban. Tutuban Center. Pareho yung design nila. Boom! Traffic! Walang pinagbago ang traffic. Yes po! May coding po sa Baguio City. So, normal coding lang siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and zero. So, katulad din siya sa Metro Manila na one and two. I think uh, Monday. three and four is Tuesday. five and six Wednesday. seven and eight is Thursday. nine and zero pagka Friday. So, nataon na ang last uh, number natin is zero. So, bukas is Friday. So, wala tayo sa Central Business District bukas. Mahirap na mahuli. Wow! Baguio Feels! So, yan ang ating favorite place. Ayan po, clean fuel.
Oasis.
Ang ating oasis. Full tank, full tank, full tank.
Ngayon pa lang tayong papagas after Marikina City. Kaya, sarap. So, nakapag full tank tayo, four hundred eighty-five pesos. Second full tank. Ngayon, nasa Baguio na tayo. So, mamaya, balikan na lang namin kayo pag nasa Diplomat Hotel na kami. Alright. Nakarating na tayo sa Diplomat Hotel. So, may araw pa naman. three eighteen in the afternoon. So, try natin umikot. Since magpa-park lang naman tayo. So, this is ruins only. Pwede daw sa harap ng building. Saan dito? Kahit saan dito. So, Diplomat Hotel, check. Nice one.
So, yun. Touchdown Diplomat Hotel. So, first time namin pinuntahan tong Diplomat Hotel. Kasi na-inspired kami kay, kay Ed Caluag.
Ano? Kay Ed Caluag.
Na-inspired kami kay Ed Caluag. So, okay naman. Mataas lang ang mga kalsada. Pero kinaya naman ng ating P C X one sixty. And mamaya, baba kami ulit para sulitin namin ang araw na pwede kami sa Central Business District. So, since, uh, three thirty pa lang naman, okay pa. So, ito ang view. Uh, ayos.
Uh, tapos na kami dito sa Diplomat Hotel at uh, sakto naman na wala nang masyadong tao.
Ay, nakita mo ba to yung tree?
Oh, ano yan? Rainbow Tree.
Oo nga, yun yung sabi mo sa akin eh.
Bagras. So yeah, tara. Punta tayo ng um, Burnham Park. Let's go. At bababa kami, kakain kami sa Burnham Park. Late lunch. So yun. First time natin sa Diplomat Hotel at uh, punta tayo ngayon ng Burnham Park since first time ulit natin doon. And feeling ko maganda pumunta doon kasi hapon na. Masarap din kumain. So late lunch siya. Ngayon pa lang kami nakakaramdam ng gutom. And yun. Samahan nyo kami. Alright, habang bumababa tayo dito sa mga curve-curve ng Baguio City. Uy, may rainbow. Rainbow.
So, yun. Nakarating nga kami ng Burnham Park. Umulan naman. Andito na kami.
Walang payong.
So near yet so far.
So
So, yan. Naabutan kami ng ulan. Pero okay lang din. At nandito na kami sa Burnham. Dito na lang kami kakain. At, uh, ayun. Samahan nyo kami sa loob. And just, just like that, dito na kami sa Burnham Park.
Ayun dun sa kabila
Yes. So, sakto at pagpunta namin dito, wala masyadong tao.
yun siya, oh.
Nilinis ng ulan. <laughs> So, kanina di ba, nasa ano kami, silungan. Kasi biglang umulan, kaya nag-disperse lahat ng tao. Ito kami ngayon, konti lang yung tao. Which is good. This is my first time in Baguio. Ito sa kanya, second time.
Oh, wow, Englisher.
Burnham Park. Pinangalan sa American architect na si Daniel Burnham. Ayan siya. Daniel Burnham. Hmm. Okay, so we're now at Good Taste. So, so far, nasusunod ang ating itinerary. Kakain tayo dito sa Good Taste Restaurant. Good Taste Restaurant. four two. Ano yung kitchen orders mga takeout?
Hindi ko alam kung paano umorder dito eh.
Tanong mo, pa- paano umorder?
Kaya hanap muna tayo pwesto.
<laughs> Paano umorder? So, dito kami sa pinakadulo. Dulong bahagi ng buwan. Ito na yung combo meal.
Pero, wait, check muna natin. Ito. Ito, may kasamang gulay. Sarap. Kain, mama.
Godly.
Ah, ah.
Touchdown here at Burnham Park. <laughs> Gaya ng sinabi ko kanina, is night strolling. So, ang episode na to is lahat strolling. So, first time ko ngayon sa Burnham ng gabi. Tapos yung kasama ko, di ko alam kung pangilang beses na niya.
Pangalawa.
Pangalawa daw.
Consider it, ano, first. Kasi nakalimutan ko na yung una.
Kasi bata pa daw siya nun.
I'm young. And
So, yun. We're now at that Baguio Night Market. Umikot na tayo ng Session Road. So, time check is uh, eleven thirty in the evening. So, ang daming tao ngayon. Kasi Friday. Parang holiday, pero Friday ngayon. <laughs> So, syempre di mawawala sa night market ang pagpunta dito sa mga Banqueta Street para sa street style food. So, syempre, ma-vlog natin yan. Kagaya natin yung mga motovlogger na nag-vlog ng ganyan.
Mando po, per piece siya. Six pieces po. Yes po. Yes po.
So, ten, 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 number seventy, number eighteen. <laughs> Mas okay pag madaling araw. Daming nagbabike pag umaga.
Umaga eh, bungguan siya.
<laughs> So, saktong pauwi na kami. Tapos, uh, na-try pa namin tong mag-bike-bike dito. So, fifty pesos siya, thirty minutes game.
Uy, pumantay ka sa akin.
fifty pesos.
Hanggang dulo, hanggang dulo.
Ah.
Okay, one, two,
one, two, three, go. <laughs> Bike ride sa gabi. Grabe. Oh. <laughs> So, matry nyo siya ng fifty pesos, thirty minutes. Not bad. Tapos <laughs> try namin ng, ano oras na ngayon? twelve thirty-five ng madaling araw. Ha? twelve thirty-five ng madaling araw. We keep it rolling. Love, montage. Uh,
Thank you, baby. Antay kita sa
And that's for our Baguio night ride. Nakita nyo, nag-night <laughs> ride pa kami. Manually. <laughs> Manual night drive.
Manual night drive.
And uh, yun, masaya sa Baguio kapag ka tulog na yung mga tao. <laughs> And siguro, kung nakaabot ka man dito sa part ng video namin is uh, i-subscribe yun na. <laughs> I-subscribe nyo na para uh, ma-notify kayo sa mga next uh, videos namin. And uh, makita nyo yung mga pinagagawa namin. And papasabi kami ng ano bang pinagagawa natin. <laughs>
Tayo, di natin alam kung ano pinagagawa natin.
Okay. Pero yun, uh, share lang namin sa inyo ang aming uh, night ride dito sa Baguio City. Time check, it's uh, one A M And uh, kita kits sa uh, next video.
Okay, good morning. At uh, pupunta tayo ngayong Strawberry Farm, La Trinidad, Benguet, para bumili ng mga pasalubong since uh, pauwi na rin tayo maya-maya. At ngayon, nasa Kisad Road na tayo. Time check, it's seven thirty-eight in the morning. Meron na lang tayong two hours na lang, love. seven, eight, nine, ten. eight, nine, ten, eleven. three hours. three hours. At ibang iba ang Baguio kapag Saturday morning. Buhay na buhay sila. Nako. Hindi naman pala nakakatakot dito magmotor. Iwasan mo lang yung session road tsaka yung number coding. Normal lang pala. Kasi tayo, ano lang tayo eh. Uh, first time sa Baguio magmotor. Kaya yung mga nakikita natin na bawal, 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 bawal. Kaya parang nakakatakot magmotor. Pero pag nandito naman na kayo, kung uh, presence of mind ang, ang uh, pinapairal is uh, kaya naman. Trust your uh, maps na lang din. Kasi tinuturo ng maps yung uh, mga bawal na areas na di dapat daanan ng mga nakamotor. I-ano na lang, i-settings nyo na lang. To Bauang, Baguio Road na tayo. Left side. No, mukhang uh, lahat ay papunta palabas dito ah. Grabe, dire-diretso to pa ba? True mo, nakaapak lang sila sa brakes. Dito ba tayo diretso? Diretso, ano? Wow! Akyat tayo ng bridge! Hanep! Wow! Ang dami ng bahay.
So pagka pupunta talaga kayong Baguio, practice safe distance braking. At uh, tansyahin nyo rin kung paano nyo lalaruin yung mga brakes dito para di mapudpod masyado. Hoy, welcome to La Trinidad, Benguet. Ayun oh, welcome to La Trinidad, Benguet. Wow, ito yung ano, ito, Color Valley.
Imagine mo na.
two kilometers, six minutes time of arrival. At uh, inahabol natin ang oras ng ating checkout na eleven A M Pero hindi natin sasagarin since uh, uwi tayo ng mas maaga ngayon. At uh, feeling namin is uh, mga gabi na rin kami makakarating ng Marikina, which is okay lang din naman. Ang haba ng pila, lab. Okay, welcome to EDSA. One kilometer na lang daw. At mararating na natin ang Strawberry Farm. Doon na tayo bumili-bili ng mga pasalubongs. Hindi ba ito yun?
Ito yata yun.
Entrance.
Hmm? Bilis naman.
Morning. Saan parking motor, boss?
Pinakarap po. Ngayon na po yan, sir.
Okay. Okay.
Pinakarap, sir, dulo kaliwa.
Okay, thank you. Saan dito yung motor?
Go, we're now at a strawberry farm. Dito kami sa ng daan kasi nga, dito na tong daan ko parang one way, ano, ang daming halaman.
Okay. Secured na ang ating mga pasalubong. <laughs>
Hmm. Strawberry secured.
Strawberry secured. Yun! So, pag pupunta kayo dito sa
Lion's Head. So siguro, dito na namin tatapusin naming uh, Baguio trip.
Okay, we can finally say na at some point complete ang ating Baguio experience game. So, sinadya namin yung uh, Lion's Head at nag-iwan na lang kami ng I D dun sa checkpoint. So, yun. Goodbye!
Very tourist naman ni Tito.
<laughs> Yun lang. Kasi nahabol natin yung eleven o'clock eh.
Very tourist naman ni Tito.
Very tourist yan eh. So, kung umabot man kayo sa part ng video na to, thank you! At natyagaan nyo ang aming uh, Baguio twenty twenty-three experience. First time namin na magmotor dito sa Baguio. So, feeling ko hindi naman to yung last time. So, hindi ka pa nakasubscribe sa channel namin,
Please do comment, like, share, subscribe. And then, kita-kits sa mga next biyahe.